Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante! Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na po tayo sa ating balitaan ngayong hapon.
Abante Radyo Live Report.
Sampu sa dalawamput siyam na pulis na sangkot sa kontrobersyal na six point seven billion tobats sumuko na. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Umabot na sa sampu sa dalawampu't siyam na pulis na sangkot sa kontrobersyal na six point seven bilyong pisong halaga ng tobats sa niraid sa Maynila noong twenty twenty-two ang sumuko na sa iba't ibang unit ng P N P simula kagabi ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo. Ayon kay Fajardo, patuloy pa rin nilang hinihintay ang labing siyam pang natitirang pulis na sumuko dahil kung hindi ay magkakaroon ng manhunt operation laban sa kanila. Matatandang na, ah, matatandang nag-issue na ng warrant of arrest ang Manila Regional Trial Court Branch forty-four sa kasong Section ninety-two ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two ang mga nasabing pulis na may piyansang two hundred thousand kada isa. Kahapon din ay bumuo na ang P N P ng Special Operation Task Group na siyang hahabol sa mga kinasuhang mga pulis na nasangkot sa nine hundred ninety kilo ng tobas na niraid sa Maynila. Kabilang sa mga sumuko ay isang police lieutenant colonel, isang police major, isang police captain, isang police lieutenant, isang police executive master sergeant, isang police senior master sergeant at apat na patrolman. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sa iba namang balita,
Abante Radyo Live Report.
COMELEC nilinaw kung bakit mabagal ang inventory ng mga ibabasurang balota. Umaabante sa balita si Andrea Salve.
Binigyang linaw ng Commission on Elections o COMELEC kung bakit mabagal at matatagalan bago pasirain ng tuluyan ang mga orihinal na balotang kailangang ibasura. Sa mensaheng ipinadala nito sa media, sinabi ni Attorney Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC, na hindi lang simpleng inventory ang ginagawa sa mga ito. Kasama na anya rito ang A C M verification dahil dapat matukoy kung nababasa ito ng mga makina at pumasa sa physical check. Kahit ibabasura ay babayaran pa rin kasi ito ng COMELEC sa National Printing Office, pero ang mga babayaran lamang ay ang matutukoy na good ballot. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba namang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.